Magandang hapon po sa ating lahat, mga kalaki. 5 PM na po ng hapon at tayo po ay mamimigay na ng mga lucky numbers. Meron ka na bang hawak ng mga lucky numbers? Kailangan mo ba ng tips at kailangan mo ng idea para sa mga inaalagaan ng mga lucky numbers? Ang lucky numbers na hawak mo, lalong-lalo na po sa mga bago, kung hindi na po lumalabas, bitawan na po natin yan. Dumito ka, tumutok ka sa aming vlog at bibigyan kita ng tips at ng mga idea sa mga lucky numbers na gusto mong tayaan. Okay? So, ang lucky numbers po namin, ito po ay 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit po. Ano, ibibigay po namin sa inyo po lahat yan. Para po sa inyo yan, mga kalaki. Libre po yan, wala pong bayad. Ang pag-upload po ng video namin mula umaga, tanghali, gabi, hapon, wala pong bayad yan. Libre po para sa inyo. Ang meron lamang pong membership fee ay ang private consultation, kung saan po tututukan namin kayo sa mga lucky numbers na hihingin nyo at syempre po ibibigay namin ang aming serbisyo na sa inyo po na mabigyan kayo ng mga sapat na mga lucky numbers para po sa loob po ng 3 months. Yun po yung private consultation. Ano po? Sa mga interesado po, malay mo dito kaswertehin. Abay, message na po sa messenger namin, PM na po kayo na interesado kayo, tatawagan ko po kayo. Mag-ingat po sa mga fake account po. Dapat po bago po kayo sumali sa amin, kung interesado kayo, tawagan niyo po muna kami o kami po ang tatawag sa inyo at makita niyo po mismo ako na talaga pong legit po na ako po ang kausap niyo. Okay? Ayan, hindi po ako nagkulang ng pagpapaliwanag po sa inyo, mga kalaki. Kaya kung ready ka na at ready na rin ako, tara mamigay na po tayo ng swerte. Luzon, Visayas, Mindanao, Pilipinas, Metro Manila at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Eto na po, umpisahan na po natin ang 2-digit lucky numbers. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 18 at number 24. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 17 at number 3. Ang pangatlo po, number 28 at number 19. Okay po. Pumunta na po tayo sa 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 9, number 3 at number 0. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number 6, number 4 at number 4. At ang pangatlo po, number 8, number 3 at number 1. Ayan po yung pangatlong 3-digit lucky numbers. Punta na po tayo sa 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 7, number 2, number 5 at number 8. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 9, number 3, number 0 at number 4. At ang pangatlo po, number 1, 8, 7, 1. Ayan po yung pangatlong 4-digit lucky numbers. At make sure po, pag tinayaan nyo po ang 2-digit, 3-digit at 4-digit lucky numbers, i-rumble nyo po ah. Rumble nyo po lalong-lalo na po sa mga lotto outlet po dyan o kahit po sa ibang bansa, i-rumble nyo po. Para mabaliktad man po ang mga numbers natin, eh meron po kayong panalo. Okay? So, bago po natin ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers, eh sa mga baguhan po dyan na gusto po makatanggap ng mga tips at mga idea ng mga lucky numbers araw-araw, hanapin lamang po kami sa Facebook. Ayan, hanapin niyo po sa Facebook, Red Parunquin po, na meron pong 314,000 followers. Sa TikTok po, meron na po tayong 403,000 followers. Sa YouTube po, meron po tayong 15,700 followers na po mga kalaki. Parami na po tayo ng parami kasi marami pong naniniwala sa atin dahil ang lucky numbers natin legit na lumalabas. After 3 days po, pag hindi lumabas, palitan po natin, aalagaan namin kayo. Okay, kaya eto na po mga kalaki. Sa mga ano, may second account pa po kami, Aris Gatchalian po at Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt po ako na may 50,000 followers po mga kalaki. Okay, so eto na po mga kalaki. Ibibigay na po natin ang mga 5-digit at 6-digit lucky numbers. Tandaan niyo po, ang lucky numbers namin, libre po, walang bayad. Okay? So eto na po, kung ready ka na, kunin mo na ang 5-digit lucky numbers. Ang 5-digit lucky numbers mo ay number 31, number 17, number 20, number 18, at number 5. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number 24, number 29, number 37, number 33, at number 14. Ayan po yung pangalawa pong 5-digit lucky numbers. Ayan, syempre, bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, tandaan nyo po, ang 6-digit lucky numbers po natin ay pwede po ang 642, pwede rin po sa 645, sa 649, sa 655, at 658 6-digit lucky numbers. Tandaan nyo po yan ha. At eto na po ang mga 6-digit lucky numbers po para po sa lahat. Number 6, number 38, number 40, number 42, number 11, at number 20. Yan po yung isa. At ang pangalawa po, number 23, number 10, number 8, number 26, number 29, at number 31. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers po ngayong hapon. Takbo na po sa suki nyong outlet ha. Make sure po na ang lucky numbers po natin ay make sure po ang lucky numbers natin ay nakarambol po pagka tinayaan nyo po, okay? At syempre po, <laughs> ayan, may mga nanonood sa atin, ano. Syempre po, hangad po namin dito sa Lucky World na manalo po kayo. At syempre po, ang mga lucky numbers natin, pag hindi lumabas yan, papalitan natin yan ng after 3 days, okay? Shout out time na po tayo. Shout out po tayo sa pamilya Benitez, diyan po sa may Angono Rizal. Hello po, shout out po sa inyo. At syempre po, sa mga nanonood po ng mga toda po ng mga tricycle driver po, diyan po sa may, saan to? Sa may Tarlac City po, sa may Metro Town. Ayan, Metro Town po, ayan. Maraming maraming salamat po sa panonood sa inyo. Maraming maraming salamat po sa suporta nyo. Maraming maraming salamat po sa pagmamahal nyo sa amin ni Lola Carmen. Nawa po isa po sa inyo ay palarin po ngayong araw na to. Okay, so ngayon po, hihintayin ko na lang po mamayang gabi. Nasasabihin niyo po, Sir Red, nanalo po ako. Ayan. So good luck po sa inyo ha. At sana po palarin tayong lahat. Tataya rin kaya ako ngayon. Oh, kaya lang ayan na yung ano, uulan na yata oh. Ingat po kayo ha.